Ito yung aalis na mag sa bar siya ma-assign, magpulis siya ngayong araw. Ma si Rod. Maayong adlaw sa tanan, ako diay si Nandy Salas, usa ka O F W diri sa Croatia. So karong video ha, sabay mi ninyo kay mag-uban ko sa bag-o, magpa-I D siya. So bag-o diay ni silang abot. So kani siya nga kaning gamhay si Rod diay ni siya. Ha, magpapulis na siya karon, tapos <laughs> giub- magpauban daw siya sa akoa. Tapos nagbiyahe lang diri siya natulog sa among accommodation, tapos nagbiyahe mi paadto sa Savski Most. Tapos gibaklay lang namo didto paingon sa arena kay naa man didto ang police station. Didto ko ay didto siya mag magpa-I D, tapos didto pud ko nagpa-I D sa una, so kabalo na ko. So gibaklay lang namo ning tulay didto paingon kay kanang wala mi kabalo sa among sakyan paingon didto kay sayo pa man kaayo, alas sais pa sa buntag. So gi gilakaw lang namo ni siya, mga twenty to thirty minutes nga lakaw. Pero sayo man kaayo, murag sayo pa sa among paminaw, mao to ana mi nga magbaklay na lang ta para exercise na pod. So mao ni siya, naay mga train diri, so naay bus. So ang amo diyang sakyan ani kay first train, tapos sa pag-abot sa dulo magbus mi paingon didto sa police station. Pero wala man mi kabalo kung unsa nga number ang sakyan. Ah, giganahan man pod mi og kanang lakaw, so naglakaw lang, gibaklay lang namo ni kaning naay mga bridge diri. Naa man po'y shortcut diri. Nakabalo na pod si Rod ani kay kanang gibaklay naman pod ni nila. Nakasuroy na sila sa Arena Mall, didto man dapit ang police station. So ah, ang magpa-I D ay diri kay sa amo ang agency kay ikaw lang paadtuon. Ikaw ra isa ang moadto, dal-on lang nimo ang papeles, tapos magdala lang kag I D nga pa, murag one by one sa atoa. Tapos mao to ang imong ihatag sa police station, tapos katong papeles nga gipadala tanan sa imo, mao to imong ihatag. Tapos ikaw ra pod mag-adto magkuha og imo, magpabuhat og imong A T M. So mao ni ang ilang police station diri no. Mura lang siyag balay. Tapos pag-abot namo didto kay kanang alas siyete na, daghan na kay tao, so number sixty na siya kay naa man po'y priority number diri. So magsayo pod ay diri no kay naay priority number. So dugay-dugay mi nakauli, mga alas onse na kay dugay kay gitawag.
Tapos nangape na lang pud dayon mi. Tapos si Rod kay kanang na okay na ang iyang kuan dayon.
Mm. Tara.
Nibalik na dayon mi human namo kape didto sa kanang police station kay kay layo-layo pa man ang number. Tapos na mao to na kuan namo, naa mi nakuan didto nga kabayan nga kanang ang iyang trabaho ma assistant manager siya sa Saudi Arabia. So sa Saudi diay ni sila galing no, kani si Rod og ha, katong among kauban nga nauban namo sa police station. Ha, assistant manager daw siya, tapos diri pag-abot diri kay factory worker. So daghan pod anay mga case nga nahit na same sa kay sir, kanang pareha ng mga manager mag mag-apply apply og pa Europe kay kanang mura bitaw naengganyo lang para murag gaya-gaya bitaw. So mao pod na ang inyong dapat bantayan sa inyong pag-apply kung unsa ang inyong trabaho gyud pag-abot diri, kung gusto ba ninyo or dili, or kanang okay ra ba sa inyo nga ma-down mo nga gikan baya mo sa kanang highest position. Tapos usahay kay naa gyoy na kuan diri kanang manager, tapos pag-abot diri kay gipahugas. So murag kuan kaayo sa iyang sa iyang kaugalingon no, nga murag hampak ra kaayo sa iyaha. So mao na ang inyong huna-hunaon kung okay ang inyong trabaho dira, okay inyo kung naa na mo'y posisyon, huna-hunaon gyud na ninyo before mo mag-decide nga moanhi diri sa Croatia, kay lahi ra ang trabaho gyud diri sa Croatia ug sa Middle East. Ang kanang sa Middle East pitiks-pitiks, pag-abot diri walay pitiks-pitiks. Depende na sa imong trabaho, pero ang mga manager diri or mga chef kay ga trabaho gyud siya, unlike dira sa Middle East nga murag pa chill-chill lang mga manager. Pag-abot diri trabaho gyud, walay mga dispreferences diri. So bawal pod ang ma ang R T R T diri, bawal pod na siya, ug bawal pod ang mapili sa trabaho kay matingga gyud ka kay kanang ibalik man ka sa agency. So itingga ka sa agency kay do pangitaan pag bag-ong employer. So pagkahapon dayon ani kay nahuman na mi ato og kanang police uh, police sa og giubanan nako to si Rod na okay na ang iyang papeles. Tapos ana ay niuli na dayon mi. Tapos na natulog sa akong mga duha ka oras kay naa ko'y duty, bahala wala ko'y tulog kaayo, giubanan lang gyud nako ni siya kay para ma ma okay ang iyang I D. So ang I D diay ni niya is one year. One year pod ma-expired ang iyang kuan. Pero ang kanang kung mabilong ka sa mga seasonal na kuan sa isla, Bisag one year pa na imong I D, kung mag-close na ang isla, uh, pa, uh, baliko na ka diri sa city ana. So pangitaan na pud dayon kag bagong employer ana or sister company didto ka isalpak sa agency. So good thing kung naa kay agency diri kay naa kay mapuy-an, kay ila man ang naa sila accommodation, receiving accommodation diri pareha sa amoa. So mao na siya yung naka-advantage kung kanang kuan bitaw ka kanang direct, murag delikado ang direct direct no, kay naay mga case nga kanang i-terminate, kay naa ko'y friend nga na-terminate siya, gi-terminate siya sa iyang employer kay wala giganahan sa iyang wala giganahan sa iyang performance, kay ang ilang manggong agency diri kay kanang weekly naa sila'y kanang performance assessment. Tapos pag first ato kay giana siya nga kanang kuan daw, wala daw ga-improve ang iyang performance. Pagka second, giwarningan siya, then pagka third, gi-terminate na pud, gi-terminate na dayon siya. Tapos uh, ana ana ilang agency nga ha, hatagan siya og resignation, mag-sign na siya og resignation letter. Tapos mao to, naihawa na dayon siya sa iyang agency. So mao po nay delikado diri kay kanang paghawa nimo, asa man ka magpuyo. So mahal bay ang balay diri. Tapos mao to, uh, nag-board nag-boarding house daw siya, tapos ana siya two hundred ten euro daw per month. So mahal siya, di ba? Uh, unlike kung naa kay agency diri, mas okay siya kay kanang dal-on na ka sa agency kay daghan man kanila da, naa man sila mga accommodation, receiving accommodation didto kanila isalpak. Mm, tapos mao to, nang-apply na siya lain karon, ma-hoping nga ma-okay. So mag-update ko sa inyo kung unsa pay mahitabo sa iya, kung ma-approve ba ang iyang uh, bag-ong apply or paulion na ba siya sa Pilipinas. Mao na ang inyong abangan nga akong i-chika soon. So pag-abot anag hapon kay nag-duty na po dayon ko kay panghapon na po diay ko ani no. So ang amo diyang schedule sa hotel po, uh, weekly po among schedule na ami morning, na api weekly, tapos weekly morning, weekly uh, isa ka week nga morning, isa ka week nga uh, afternoon. Pero usahay kay kanang mix mix akong schedule na ako'y morning, duha ka morning, na ako'y tulo ka uh, panggabii. So pa mao diay ni akong trabaho na ako sa isa ka hotel, taga hugas ra ko, pero okay ra kay kanang ang sweldo man namo, uh, okay ra pod siya makapadala sa pamilya. Basta okay siya kontra sa Middle East, mas okay okay diri ang sweldo, mas dako-dako. Bahalag tagahugas ra ko, at least uh, ang akong sweldo Murag pare-pareha ra mi sa mga pulis siguro or ambot lang, basta singkwenta man siguro, <laughs> charot. Basta mao na siya, dili na ko magchika, basta okay okay pod ba among sweldo, bahalag tagahugas. Ha, pero ang uban mo anag tara tagahugas ra man ka dira, i-try og apply kung madawat ka. Char. <laughs> Bikil dayon no. So dili ta mag kuan no, maghinilas og kanang mag tagahugas ra ka dira. Bahalag tagahugas ra ka dira basta kuan man siya nga trabaho, go na ka. Basta bawal diri ang arte-arte kay kung mag-inarte ka di wala di wala gyud kay kita og matingga gyud ka nga itingga ka sa agency. So ang among I D makuha namo to after one month. So gipadal-an lang mi katong papel nga puti, kanang temporary I D,
Lakarin natin.
Malapit lang ba?
mao ra to siya imong ipakita in case kung kanang na may naay mag-check nga pa nga mga pulis.
Malapit?
Pero diri sa kuan sa Europe kay kanang dili man kay pareha sa sa Middle East nga kanang kung ma-expire na imong I D, kung makita kag pulis is deport ka diretso. Diri kay dili man siya kay kanang under man ka sa agency, tapos panaguta, panagutan ka sa agency, tapos ang agency ang kontakon sa kuan sa pulis diri kung.
O ata,